Maghahatid na naman tayo ng batang maliit.
Okay naman.
And then, abangan ninyo kasi puntahan natin si Ma'am Shiji dun sa store niya.
Upload lang kita man.
Pupuntahan natin siya doon at titingnan natin yung kanyang sitwasyon ngayon doon sa kanyang pwesto naman. Hatid muna natin si Diday. Room ni Diday. Ayan. So, after hatid, punta tayo sa store ni Ma'am Shiji muna. Kasi titingnan natin kung ano yung itsura niya doon. Kasi parang busy-busy din talaga siya. Kaya samahan niyo ako. Tara. Ito na tayo kina Ma'am Shiji. Ayan, na-timingan natin na kumakain sila.
Wala na, wala na rin yun eh.
Uy, kain na!
Ano na?
Ito, super laps.
Wala.
Halika na. Hala, oh.
Kasi yun naman, ano lang oh, ayusin yung iba pang gamit.
Ang ganda ng pwesto mo ay, as in. Ang laki pala ng pwesto ni Ma'am Shiji nung na ano siya, may bakod na.
Lap. Mang eighteen na ha.
Pwede ba pumasok sa loob?
Mm.
Huwag ka lang magnakaw ng kutsara.
Tingnan natin dito kasi andito yung kusinera ni ate ni Ma'am Shiji. Hala!
Isang asa ita. Isang asa itapay mo na niyan.
Andito na ang pinakamalakasang kusinera sa Hinaguan. Hinire talaga ni Ma'am Shiji.
Isang asa paingon.
Hala, bongga man de ay kanang huluag man.
O luwag kay.
Elemento pa yung harap.
Lachada. Ay, I like it. Parang excited ako pagbukas neto.
Hoy!
Andito yung ano, oh, gutom na gutom, kakain pa lamang.
Shot.
Uh, isang kartong lungni.
Alauna na. So, andito na yung stante niya na galing kay, ano, ayot, meron siyang napakalaking rice cooker.
Hindi, hindi mo lasing yung mga ano. Oh. Do, ayan, maganda yan. Ganda. No.
And ito yung mga upuan ni Brenda na hiniram ni Ma'am Shiji. Ay, hindi pa pala tapos. Asan si Jana? Jana!
Ano na ah?
Nandyan ba?
Pinapatuyo pa kasi yung, oh, yung harap ba?
Ay, eh, patingin.
Dapat yayay para ma maugala yun.
Ah, okay. So, ano pa pala? Basa pa pa yung dito.
Diyan ka
Ayan, pinapatuyo pa lamang yung dito na area. Tsaka magbubukas si Ma'am Shiji. Ang ganda. Hala, I like this kasi, ano siya, um, aliwalas siya. And medyo, ay, malawak talaga yung, hindi, patingin. Ayan na.
Wala pa kasi patungan niya. May patungan niya.
Hala.
Hawakan mo yun.
Tama naman.
Hindi. Itaas mo ba?
Ay.
Hindi, itaas mo na muna siya. Kasi, pag, pag nakataas kasi siya,
Eh, ikuan sa bebe, ana, hawiri lang sa.
Ah, pagdag sa
kaya,
Ana, hawiri lang sa.
ano.
nandito yung mga ulam.
Foods.
Ganito. Di, di ba mahagbong?
May patungan niya. Hindi, may
I-level lang.
Ah,
patungan mo.
Eh, dapat ganyan.
<laughs>
So, nandiyan naka-display yung mga ulam,
Ayan. Ah, so ito, magiging ano siya, cover din mo sa
ah ito.
bubong niya.
init mo.
So, yan, naka-display dito. Yung mga
Hala, excited.
Chichirya.
chicheria, dito yung mga school supplies para paglabas nila, makita nila.
Chicheria.
Ba't wala kang ano yung freezer na nakahiga?
Pabili. Gusto ko pansit canton, dalawa, please.
Ano may duman to pagkagabi? Ha?
<laughs> Bigay nga, ah, bigay. Inano nga ni, Ray, ni ano sa akin yun, ni Mia.
Alam ko nga, Brando sa umaga, Brenda sa gabi. Maganda yun.
Ano yan?
Maganda.
So, medyo nakakahinga na kahit paano. Ay, hindi pa pala. Ngayon pa.
So, kailan ka talaga magbubukas?
eighteen na. Hindi ko na nirush.
eighteen. Ay, buti na lang hindi ako...
Hala, yung semento.
Wait lang. Ala, sorry. Ala, si Ma'am Shiji, ano ka ba?
<laughs> Okay na, sige, baba mo para sumingaw.
Wait lang. Buti na lang hindi ako pa, hindi pa ako gumawa ng biko.
Kagabi.
So, sa the eighteen.
Bo- sa susunod na araw, pagkagaling namin ng Kitaotao.
Ah, so sa ano.
So dito ka na matutulog, no?
Hopefully, makagawa tayo ng biko.
Hindi, si ano yung matutulog dito, yung isang anak nung trabahante na sa farm.
Ah.
Kasi diyan siya napasok. So, five A M ang pasok niya.
Maganda, ayos.
Dito siya, hindi na siya mamasahe ba? Sabi, sabi nga ng nanay niya, okay lang ma'am siya kasi at least, hindi na ba mamasahe back and forth.
Mm.
Free pa yung pagkain niya kasi andito naman na siya.
Oo.
Ang importante, may bantay ba?
Yun. Kahit ako magbantay ako dito, sampu libo.
So parang yun na rin. Okay na, oy. Sara ulo ka, ano? Sa'yo na punta yung kita.
Ang mahal naman.
Okay na, baba mo lang muna.
Ibaba muna, Beb.
Baba mo na.
Kay ano pa yan?
Para ba medyo... Oh, twenty pesos yan, kada isang timpla. May, may init na tubig na yan, inumin na lang nila. So, kung sa umaga pa lang may gusto na magkape or mag whatsoever. So, mag mag rin tayo ng sandwich.
Ikaw na talaga si
Meron tayong a la carte, merong siomai. Lahat!
empanada. I-add mo na yung empanada ko.
Wow! Sa'yo yan, ha?
Kasi magbebenta tayo ng...
Ikaw magsusupply?
Oo. Ako magsusupply ng empanada natin.
Kain na, kuya!
For now, gagawa tayo ng...
Ano yung kuan, ma'am Shay?
Ay! Andito si Kuya Bong. Bobong.
Ano?
Ayan, kumakain si Sari.
Wala kang luwag na basket.
Sari Max! Diri ka, magbantay ka?
Hindi.
Nagtabang lang.
Aw, akala ko magbabantay ka doon.
Ah, hindi ko nga pinapapunta yun. Pumunta rito. Ewan ko ba pa.
Ayaw lagi matambay diri, Ginoo ko.
Hindi. Paul, nag-school na ka?
Magsige naman ka. August pa.
August pa?
Hindi man kay nag-pick up gapon.
Uh, siya muna magiging runner ko for the meantime.
Ah.
Runner.
Ayan oh!
Uy!
Nako! Ang layo ng takbo niyan.
Uy!
Kapag, kapag may ipautos sila Ate Vivian dito, may kailangan siya muna.
Runner sa Swertres.
Ano tayang?
Sige na, pangalan mo.
Swertres man. Runner Swertres.
Gikan ko kay Diday, naghatod ko eskwelahan.
Kuya!
Ah, asa na ba eskwelahan day?
Gidiretso din ko diri. Diara sa Central.
Ay, yun yung bigay ni Jean Bulag, oh.
Kaya nga, mm.
Iya, sada dagan kay hinatag.
Mm.
<laughs> Dagan sponsor.
Tapos, et, ang C R ha, hindi basta-basta ha. My gosh.
Hindi, ba, uga pa na yan.
Basa. Uga.
Uga pa, okay.
May ano na ba to?
Basta pa.
Ah.
Karon karon tumbalan, pwede ra. Ay karon kuan ba da?
Ah, hindi pa napalitan yung ano. Uy, bongga.
May ulam pa ba kawali?
Oh, ano na?
Napa? Time po eh.
Kaon.
Nang kayo.
Kaan, kuno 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 gini.
Ano?
Ang di ba sa akin yan?
So, yun dito mo, oh, oh, andun pa.
Brando sa umaga gani.
Pero kanina pa ako umalis doon, eleven.
Kita ko nga. Sa lubong siya.
Hmm.
Hindi, yan. Sa ngayon, open muna siya.
Open muna.
Inuman mo na.
Mm.
Tagayan mo na.
Mga susunod na ba na natin siya lalagyan ng gate? Yung gate kasi niya is sliding.
Hmm. Yun.
<laughs>
Maganda.
<laughs>
Ito, dito, ayos ito.
So, eh, ito yung
Pwede naman yung i- ano
Apat na table.
lamesa, dalawang mahaba.
lang.
So, naka ano yan dito. Pag ganyan, pahaba, tapos dito.
Ay, ayan na pala. May lamisa na pala. Mm.
Tapos yung iba yung maliliit. Gusto kasi parang medyo, para hindi ba,
Hindi siya crowded.
mahirap.
Medyo ano siya, mahangin lang siya.
Saka yung pinto, maganda to kasi half lang.
Mm, ba? Ah, okay, okay. So, pwedeng ganyan. Hala ka.
So, pag may gusto silang follow-up na extra rice o ano, dito na lang nila.
Hindi sumigaw, no?
Ah, kanin, ulam. Soft drinks ba? O
<laughs> Chada.
ganun ang service.
Follow up.
Okay.
Ganun Kuya Mark, ano?
Konting.
Hinihintay ko na lang talaga kasi sabi sa akin ni Gwen Komang, thank you, ichichismis ko na, sabi niya kasi, sige, siguro two months from now, tapos centralized aircon niya raw.
Mm.
Oh, oh my God!
Ah, talaga gawin. Pwede ba?
Oh, kasi sabi niya mag-aircon na. <laughs> Wala nga akong pamiling toothbrush kasi
Ay, Gwen!
actually, kaninang umaga, ang daming tao. Ang daming estudyante. Ang sarap maglabas ng thermos. Gusto kong umano, kaya lang sabi ko, hindi ko nga pinilit muna.
Ba?
Kasi, yun nga, may mga tinatapos pang hinahabol pang gawin. Especially yung C R kasi gusto ko, walang sisinga, walang amoy. Kasi may mga pagkain kami tinda.
Tsaka konti lang na, konti na lang yung kulang.
Na lang, um, finishing na lang, tapos linis na lang sa likod.
Oo. As in, siguro, mm para mag-aano siya.
That's why Paul is here. Siya magiging taga-ano dito sa likod.
Maglilinis-linis.
Correct. Kinakabahan nga ako sa magiging talent fee niya kung magkano niya sisingilin sa akin monthly.
Konti na lang to. Bakit? Ha?
Wala, wala.
<laughs>
Isang araw, siguro five hundred, ayos na yun.
Ha? Wala kanya na lang tong pwesto.
Tapos maglalagay ka ng ceiling fan dito.
Oo.
Yung ano lang
Tapos yung mga ano, patay sindi
Hindi.
talaga, yung
ilaw, para paggabi.
Baka ganito lang. Kasi pag pag ano, yung init.
Tikman na, tuyok-tuyok pa na.
pwede din. Or sa gilid-gilid lang para yung init kasi ng bubong minsan.
Hindi, isa, yung isa lang to, taga, taga-ikot.
Yun ang sinasabi ko. Kaya nga sabi ko kay Gwen, Gwen, thank you talaga sa aircon. Centralized na.
<laughs> Tama na, Ma'am Shiji.
Mag-P P M na na ako pinagsasabi.
Oh, grabe na to, oh. Day.
Uy, kain pa! Ano?
Sige na, kumain na kayo dyan.
Magkahiya pa sa ulam, ha?
An.
Sakto na yung lagay ng ulam?
Uy, kahit tanghali na ha, mahangin ha, bakit?
Sabaw? Hindi, kasi kasi na may electric man.
O, nakaano dito?
<laughs> Hindi, kasi yung puno.
Ah.
Eh, tintakan ako ng ulam.
Dito na yung mga gamit niya, guys. Naka-ready na siya.
This is for the sabaw. Ulam, okay na, no?
For the kanin.
Plato, syempre. Yan.
Oh, wow.
This is for the sausawan. Mang Inasal. Alam mo na.
Sana all.
Diba, ganito na lang yung sausawan. Kasi yung masyadong malaki, masasayang.
Mm. Ay, ang dami mo ng gamit dito.
Ayan. Oo, binili ko talaga kasi nga, mahirap manghiram na manghiram. Diba?
Bumili ako ng dalawang kutsilyo. Tigta tatlong set to.
Mm.
Sandok, kutsara, tinidor. Ayan, syempre yung mga stocks. Gusto ko para at least isang linggo, dalawang beses lang mamamalengke. Kasama na yung stocks, yes.
May ready na para hindi ka maubusan.
Para hindi ako labas ng labas ng pera.
Mm. Very good.
Mm-mm. Kung unti na lang. Ayan, yung mga mga iba pa namin. Ito, bumili akong dalawa nito kasi, diba?
Gamit na gamit yan pag pansit or mga gulay kung anong isasahog mo, maramihan.
Yes. Hindi, pag mag-ano ka rin, yung mga, ah, thanks to Mia kasi pinano niya sa akin yung ano din, yung gasol.
Ay, ito.
Mm-mm. Kaysa bumili agad ako.
Mm.
And yung styrofoam, cooler, may cooler ako.
Styrofoam.
So, kahit hindi tayo magbukas sara, bukas sara ng
Mm. Tapos yung ref.
Mia, hulugan yan.
Oh.
<laughs> Courtesy of Mia.
O at least nagagamit mo siya kasi nakatambak lang dun sa bahay niya. Hindi naman baka masira.
Nasa sa, yung nga sabi ko sa kanya, ibenta mo na sa akin. Sabi niya, mabibigay mo ba ng cash?
Oh! Mm.
Sabi ko hindi. O sige na, bayaran mo na lang ako ng monthly.
Ay, bagay to dito.
Ah, ah. So, yun. Thanks to Mia for this.
Kaya nga.
May mga tray na rin ako nabili. Siyempre yung mga rugs, malaki si Si Maymay. Yung aking rugs, si Si Maymay, thank you so much.
Mm.
Yan, yung mga sauce sa labas.
Aon, katulon.
Yan. So mga iilan pa lang.
Tapos ganito lang siya, oh. Ayan, pag merong bibili, ang ganyan lang.
Diba? Kaya dito, at least, kasi pag hinarangan ko to, iniisip ko, pag hinarangan ko yan, kaya nga, kunyari naghuhugas sila ate rito, makikita nila kung may tao.
Uh, ano sa inyo? Oo. And then parang takip din kung anong niluluto mo diyan, hindi ka masyadong hindi ka masyadong kita.
Yeah. Hindi naman kitang-kita eh. Huwag naman dapat kasi na-expose.
Mm.
Ako na hugas na.
Yun lang. And then yung mamahalin niyang pintuan na uh, very modern.
Hindi, ano lang.
Mamahal.
Pang ano talaga yan eh, pang kumbaga pang karinderya or um, ano, pang
Oo. Pa, pang store ba? Kasi parang, diba? Oo. Tsaka makikita mo na parang ginagawa nila dyan sa, diba?
Mm.
Kaysa naman yung isang buo, tapos bubuksan mo, gagawin mo na lang, may gaganyan, diba?
Oo. Buti naisipan mo yan.
Yes! Because ano na to,
Pinag-isipan mo talaga.
Business minded.
yung, yung pinto na to, noon ko pa to, ganito rin yung dati namin kasing pinto noon sa, yung sa amin ni Mama. Totoo yun.
Mm.
So ngayon, hindi lang naman ako yung ano dito, syempre yung mga, mga kasama ko, yung mga makakatulong ko.
<laughs>
Hindi lang ako to. Pero syempre, tututukan ko pa rin siya, hindi man ako araw-araw. Nasa kanila pa rin. Kasi kahit anong sipag kong magmamalengke, tapos hindi sila nagluluto, useless.
Kaya nga.
Diba?
Yes.
Kaya sila rin yung talagang higit na masaasahan ko.
Yes.
Kita mo na yan.
Luto tanan.
Mm-mm.
Eh, mabisi gid ka yan. Pero wala, dili naman kay ka. Ang sa luto lang naman, yung bang sa umaga.
Udto raman, udto.
No, ang, ang plano kasi namin, sa gabi pa lang, hiwa na yung mga rekados.
Oo, yun lang naman yung sa luto.
Oo, kasi yun magluto.
Yung karne, bago sila umalis, malambot na. Kunyari, bukas o lulutuin natin nilaga. Ngayon pa lang dapat napakulaan na siya.
Marinate na.
Mm.
Para bukas ng umaga, timpla na lang.
Dire-diretso na.
Yes, yung lasa na lang yung
Mm, tapos hin- madali lang siyang lutuin ba, kumbaga ano lang siya.
Mm-mm.
Doon sa kung ano, sa isang araw, mga ano no, forty potahe.
Lagay na lang ng lagay. Ah, grabe naman to.
Tapos, tigda, kalahating, kalahating kilong minudo, kalahating,
Na lang nangalin.
Parang package na to ah. Parang ano na siya.
Kalahati, kalahati raman di ay gapon gamay kaayo.
<laughs> kalahating kilo na.
Kaya mo yan, Tibian.
Ah,
Apretada, mechado.
Ikaw pa.
Ano kasi yan?
Kaya nga.
Century tuna talaga.
Mm.
<laughs> Hindi lahat alam.
joke, joke na, joke, joke, joke.
Mechado. Ayan. Eh, Mama Sita!
Ay. Oh, that's
Sabi ni Mama Sita, ayan, gamitin ko na lang daw muna kasi hindi rin naman nagagamit doon sa bahay.
hindi naman yan ginamit.
So, pinadala niya sa akin rice cooker.
Mm.
So, hopefully, huwag naman umaray ako sa bills.
Mag
No? Pero, syempre, for this month, kaka medyo malaki talaga kasi nag-welding, nag-grinder and all.
mag-a-adjust ka pa naman. So at least, oh, kaya nga, no?
So, kaya sana lagi niyo po panoorin yung video ko sa YouTube account ko, please, sa Facebook. Po, at least, di ba, tuloy-tuloy po yung ating business.
Yes. Para at least tuloy may bang, pangbayad sa mga ano, extra bill.
Kuya Rene, sa mga extra bills.
And dito, after dito kay Ma'am G, tara na at punta tayo na. Punta na tayo ng farm.